Guys, dito ako ngayon sa kinalasan mga idol. Magkikinalas ako. Grabe ang tama ko kagabi mga idol. Di ko na alam yung ginagawa ko kagabi. <laughs> But once again, nakalive pala ako kagabi mga idol. Dito ako ngayon sa Ilawod. Sa una lang ng bahay. Yung bahay nandun, bahay na ate. Kasi ngayon dito. Yan, kinalasan. Anong pangalan ng kinalasan nito, Yaw? Anong pangalan? Ha? Kathleen? Ah, yan. Yan, kinalasan ng Kathleen mga idol. Try natin. Sarap daw dito ang kinalas mga idol. Kasama ko ang aking bayaw mga idol. At then, tropa si Dado. Try natin dito ang kinalas. Ah, super masarap to. Sarap. Tamang-tama to sa ulan. Mga, sa ulan ngayon. Maulan ngayon. Tama mag maghigop ng sabaw mga idol. Kinalasan. Kathleen mga idol. Shout out.
Biso,
Sarap mga idol. Oh. Kinalas.
Murag sa bawo.
Nanalo to mga idol ngayon maulan. Sabaw. Shout out sa kinalas. The best mga idol. Ganda din ng place mga idol. Oh. May parking lot din. Shout out. So guys, yung aking motor. Smash. Ito sa bahay ni ate. Yan, sarap magkinalas dun sa Ilawod mga idol. Totally, the best. Wala yung sakit ng ulo ko mga idol. Thank you, thank you.